Sa buong mundo, may mga lugar na pinaniniwalaang sinumpa, nilalamon ng dilim at pinamumugaran ng mga espiritung hindi matahimik. Ngayong gabi, samahan niyo ako dahil ililibot ko kayo sa 10 pinakanakakatakot na haunted places sa buong mundo. Kung mahina ang loob mo, huwag ka nang magpatuloy. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin. Number 10, Eastern State Penitentiary, Philadelphia, dating pinakamodernong bilangguan noong 1800s. Pero ngayon, kilala ito bilang isa sa pinaka-haunted na kulungan sa buong mundo. Sinasabing naririnig pa rin ang mga iyak at sigaw ng mga preso sa madidilim na selda. Marami ring nakakita ng mga multo na gumagala sa pasilyo. At kung minsan, may mararamdaman kang malamig na hangin kahit nakasarado lahat ng bintana. Number 9, Aokigahara Forest, Japan. Tinatawag itong Suicide Forest. Matatagpuan sa paanan ng Mount Fuji, libu-libong tao ang nagpunta dito para kitilin ang kanilang buhay. Hanggang ngayon, maraming hikers ang nagsasabing naririnig nila ang mga hikbi at pag-iyak mula sa malayo. At kung minsan, may mga nagpapakita raw na mga espiritong galit at hindi matahimik. Kung papasok ka rito, siguraduhin mong hindi ka nag-iisa. Number 8, Poveglia Island, Italy. Kilala bilang Island of the Dead, dating ginawang isolation site para sa mga may salot. Libu-libong bangkay ang sinunog at inilibing dito. At noong 1920s, ginawa pa itong asylum kung saan pinag-eksperimentuhan ang mga pasyente. Sinasabi ng mga nakapunta rito na ramdam nila ang bigat ng lugar. Parang may nagbabantay sa bawat galaw mo. Hindi na rin bukas sa publiko ang isla ngayon. Baka nga raw para iligtas ka. Number 7, Bhangarh Fort, India. Ang Bhangarh Fort ay kilala bilang pinaka-haunted na lugar sa India. Ayon sa alamat, isinumpa raw ito ng isang salamangkero matapos siyang traidorin ng prinsesa. Ngayong disyerto na ang paligid, sinasabi ng mga lokal na bawal kang pumasok dito pag lumubog ang araw. Maraming turista ang nawawala o nagkakasakit matapos subukang mag-overnight. Number 6, Chateau de Brissac, France, isang napakagandang kastilyo. Pero may nakatagong dilim. Ayon sa kwento, isang duke ang nahuli ang kanyang asawa at kalaguyo. At pinatay niya ang mga ito sa selos. Hanggang ngayon, nakikita raw ang Green Lady. Isang babaeng nakaputing damit, may dugo ang mukha at umiiyak sa gabi.
Number 5, The Catacombs of Paris, France. Sa ilalim ng lungsod ng Paris, may maze ng mga lagusan na puno ng milyon-milyong bungo at buto. Sinasabi ng mga bumibisita rito na may mga anino at bulong na sumusunod sa kanila. Minsan, may mga turistang hindi na nakakalabas at natatagpuan na lang walang buhay. Number 4, Isla de las Muñecas, Mexico. Tinatawag itong Island of the Dolls. Nagsimula ito nang makita ng isang lalaki ang bangkay ng batang babae sa ilog. Simula nun, nagsabit siya ng mga manika para raw hindi siya dalawin ng multo ng bata. Pero ngayon, libu-libong manika na ang nakasabit at ayon sa mga bumibisita, gumagalaw raw ang mata, ulo at kamay ng ilang manika kahit walang hangin. Number 3. The Tower of London, England, dating tirahan ng mga hari. Ngayon ay kilala na sa mga malagim na kwento ng pagpatay. Maraming pinugutan dito, kabilang na ang asawa ni King Henry VIII. Sinasabi ng mga bantay na nakikita nila ang mga ulo't katawan na gumagala sa gabi. Tila ba hinahanap ang katarungan na hindi nila nakuha. Number 2, Monte Cristo Homestead, Australia. Kilala bilang pinaka-haunted na bahay sa Australia. Mula nang itinayo ito noong 1885, maraming trahedya na ang nangyari dito. Pagkamatay ng bata, sunog at pagpatay. Maraming bisita ang nagsasabing bigla silang nilalamig, nahihilo, at nakakakita ng mga aninong naglalakad sa kwarto. Number 1. The Stanley Hotel, Colorado, USA. Kung pamilyar ka sa pelikulang The Shining, dito nagmula ang inspirasyon nito. Sinasabi ng mga bisita na maririnig ang mga tugtog ng piano kahit walang tao, makakakita ka ng mga aparisyon sa hallway at may mga kwarto kung saan gumagalaw mag-isa ang mga gamit. Maraming hindi na nakakatulog matapos mag-overnight dito. Ngayon, alam mo na ang 10 pinakanakakatakot na haunted places sa buong mundo. Pero tanong ko lang, kaya mo bang pumunta kahit sa isa sa kanila? Kung may lakas ka ng loob, i-comment mo sa baba kung saan mo gustong subukan. At tandaan mo, may mga lugar na mas mabuting iwasan, lalo na kung ayaw mong may sumunod sa'yo pauwi.